Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang si Nikola Jokic na nga daw po ang best player sa N B A ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang papasok na nga daw ang Los Angeles Lakers sa pagiging top one sa N B A pagdating sa depensa. Sa kabila nga mga katrops, ng pagkatalo ng Denver Nuggets sa kanilang huling game noong nakaraang araw laban sa Sacramento Kings ay nananatili pa rin nga sila bilang ika-third seed sa standings ng Western Conference sa kanilang record na fourteen wins at seven losses. Kaya maganda pa rin naman nga kahit papano ang kanilang kalagayan ngayong season. Isa pa, paunti-unti na rin naman ngang nagiging healthy ngayon ang kanilang mga players kaya di na nga po kayo dapat pang magtaka kung magsusunod-sunod na ang kanilang pagkapanalo sa kanilang mga darating na laban. Nariyan rin naman nga sa kanila ngayon ang itinuturing best player sa N B A ngayong season na si Nikola Jokic na nag-average ngayong season ng twenty-eight point nine points, twelve point eight rebounds at nine point eight assists per game sa kanyang fifty-six point eight percent shooting. Siya na rin naman nga po ngayon ang nangungunang player sa pagtatala ng puntos sa pagkakaroon niya ng kabuuang five hundred seventy-nine points, pagdating sa pagkuha ng rebound sa pagkakaroon niya ng kabuuang na two hundred twenty-five rebounds at sa paggawa ng assist sa pagkakaroon niya ng kabuuang one hundred ninety-six assists. Kaya di na nga nakapagtataka kung bakit siya ang nangunguna ngayon sa kalalabas pa lang na latest M V P race ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang papasok na nga daw ang Los Angeles Lakers sa pagiging top one sa N B A pagdating sa depensa. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na naging sobrang inconsistent nga ang Lakers pagdating sa kanilang depensa sa kanilang mga nakalipas na laro na siyang rason bakit sila natatambakan at siyang dahilan rin bakit sila bumagsak sa ika fifteenth spot pagdating sa defensive rating. Ngunit matapos nga ang pagkapanalo nila sa kanilang huling laban sa Houston Rockets ay nakapasok na nga ang Los Angeles Lakers sa ikasyam na pwesto sa pagkakaroon ng pinakamalaking defensive rating. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, ang Lakers nga last season ang itinuring bilang best defensive team simula nang gumawa sila ng napakalaking trade sa kalagitnaan ng taon. At isa nga sa mga rason niyan ay ang kanilang best defensive player na si Jared Vanderbilt na sa wakas ay nakapaglaro na sa unang pagkakataon ngayong season kontra sa Houston Rockets matapos ang ilang linggo niyang pagkawala dahil sa injury.
Kaya sa kanyang pagbabalik nga mga katrops, at sa pagsasama nilang dalawa ng isa pang defensive player ng Lakers na si Cam Reddish ay inaasahan na nga na mas tataas pang lalo ang kanilang defensive rating sa kanilang mga susunod na laban hanggang tanghalin ulit sila bilang best defensive team sa N B A ngayong taon. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.